What's up, guys? Gala kami ni Commander. Ah, alas siyete pa ng gabi dito. Maliwanag pa. Ay. Unsa pa'y gihulat? Bardoy ta diri. Elmer Pals ni. Bisdak kayong dako. Karon nata diri karon sa gi- ginaingon nilang rib. So dito dapit naay lake mo'y ato atuan. Mao ni ang park diri. Sa dili pa maanha nato ang lake, mulabang gyud tag park. Ah, dire kalsada. So nindot kay ni siya, no? Ug mahapon na. Kay bugnaw-bugnaw labi na karon. Ah, spring padulong na tag summer. Ay, kanindot. Ah, ah Commander, ba kalain mo yan. Op, op. <laughs> Mulingkod sa ta dire. Nay na nagjogging. Ah, naa siya ay mga bulak. Dito dapit kalsada. Pag humana mo og lingkod-lingkod, nara, ibaklay, baklay mi gilid sa lake. Ah. Nya pag abot sa unahan mga dayon.
Nang
<laughs> McDo. <laughs> Useless sa gyapon na to pagbaklay.
nag naglakad McDo. <laughs>
<laughs> Mao ni siya ato ang ibaklayan karon. Dito darap dire dapit sa kilid eh, Rolex og kaning eh, Chanel, then Patek Philippe, pagkahalang kaayg mga presyo diha. Tungod sa kahalang murag mahilos. <laughs> Ang ato ang bulsa. Colorful kaayo. Kung magabi ka maglakaw diri, colorful ang tawon. Labi na sa mga building nga imo ang makita sa palibot. Ay nako. Unya inubanan sa huyuhoy sa hangin nga perting bugnawa kaayo. Perting nindota kaayo. Di kita panington. Guys, makaagi mi karon ni Commander og kanang relo.
<laughs>
Nya ha- hantod sa lantaw ra ta kay minus man tag panudlan na, no. Oh, to na oh. Ani karon. Pasig pataka ning tudlo, mas may pa siguro kung mag-gym ko ba nga kato bitong practice bitong hila-hila bitong uh, kuan. Og nigtudlo bitaw sa asawa ninyo. <laughs> Hilaon dayon. Ano ra, birahon dayon. Ay para di na makapat di na makatudlo to tunaw na tudlo na oh. Ora. Ora. <laughs> Hawa dayon ta didto kay wala taon naman ang gipangtudlo ni Commander. Maghilak ato ang pitaka didto sa <laughs> presyo, Commander. <laughs> Og niabot na ta diri sa kamatuoran. Klaro man gyud kay nang pagkadagko kay naglitra oh, mabasa man gyud ninyo, kamo na'y bahala kung unsay sunod ang mahitabo. Karon day guys, nalahi ang amo ang kuan, ang amo ang mapa kay ingon si Commander change change kuan kuno change change restaurant kuno og asa mo kaon dire sa Burger King daw. So mao na ni oh. Natay order dire nga chicken wings. Dira.
Og kana.
Potato with bacon.
Ah, okay. Kana. Chicken wings. Lahi man to akong gi-order nga sus mao man ni ko. <laughs> Lahi man kuyawa mo nila eh. Mm. Mm. Ano? Halang pod.
Mm.
Mm. Commander no.
Sausaw natin dito.
Mm.
Mm, sarap.
Bati pod, lamon pod. Busog na guys, ah. Tikalbong, no? Tingnan mo. So karon hantod sa sunod. Useless gini ato ang pag uh, baklay-baklay gani ha. Ani butirik na pud ang tiyan kabuing. Bye.